Mo, wala namang, wala namang ano, wala namang takwil kami, okay lang yun. Ay, nandito lang kami para sumuporta sa'yo, siyempre. Ano? Ano yun? Na? Hmm, dito, dito ka naman tumingin.
Hmm.
Hmm. Ano? Bagong taon na, bagong taon na. <laughs> Sa'yo.
Ano po?
Ah.
Hindi pa po tapos yung ano, New Year sa lalamunan ko.
Nasa. Grabe. Marami ka sigurong kinain. Huwag ka masyadong magkain ng kung ano-ano. Ano, mga matamis. Iwas muna. Saka, huwag ka muna maglaba. New Year na New Year, naglalaba ka. Tapos nagbabagyo pa. Ako, magkakasakit ka niyan.
Hindi man po.
Nasa ba yung labahan dito?
Hmm.
Ako na magtutuloy.
Kuya, ano so?
Don't touch me. Ang bihira. Sinadyan ako ng Vheancy. Sabi mo, asa yung labahan, Vheancy?
Hindi po.
Ha?
Ako po malawin.
Tigilan mo ako.
Ano Kuya Eds? Ah?
Ay, ang dami pala. Ang dami. Ang dami pala, bro. Tatapusin ko na ba ito? Papahinga na ba ako dito? Okay. Sino? Ay. Try ko lang, ha. Tama ba ang ginagawa ko?
Huwag na po Kuya Eds. Ako po maano.
Ha? Magkano? Dapat nagpapahinga ka, may sakit ka ba?
Hindi po.
Ha? Ha?
Ano po Kuya Eds?
Magkano? Ah, maglaba? Ano, underwear?
Doon ka na po sa ano, sa loob.
Saan?
Doon po sa loob.
Ay.
Ano?
Okay lang. Ano ba ba na ano, na eh, ilang pa?
Nakakahiya po yung mga damit ko po yan. Wala yun.
Ah. Ayan, oh.
Oh my God.
Okay na. Nakatulong na ako, ha?
Kuya Eds, ako po na yung lalaba.
Ha? Grabe. Grabe. Ano? Napaka-helpful ko talaga, no? Bakit maglalaba ng ganito? Pinag-aalala mo kami, eh.
Hmm.
Ay, tignan mo, nagbabagyo na. Paano ka niyan pag nagkasakit ka? Baka ako magtuloy niyan. Baka pumunta pa ako dito niyan sa inyo at mag, maglaba.
<laughs> Ano?
Ano po, mamaya ako na lang po yan. Ano pa, pagpapatuloy po.
Mamaya. Hindi, tara na. Sige na, upo na tayo. Mamaya mo na yung tapusin. Matap. Hmm?
Ano ba yan, si? Okay ka lang?
Opo.
Hmm.
Ha?
Parang lalo ka magkakasakit pag naandito kami.
Grabe kasi, sobrang kasasipag.